Hello mga kalumlum, welcome back sa aming channel. So ayan po, nag-umpisa na bumuhos ang ulan dito sa amin at nasa signal 1 ang Albay. At dito naman ay mahimbing na natutulog ang mag-inang pusa. Around 8:30 a.m. kapag lumalakas at walang tigil ang buhos ng ulan, tumataas din ang tubig dito sa likod. Pero kapag nag-stop ang ulan, nagsusubside din naman ang level ng tubig. Ayan. Baha. Pumasok na dito kanina, tapos pag tumigil yung ulan is nagsusubside pa rin. Malakas ang ano ng hangin. Aftermath ng bagyong Kristine.
Kinabukasan si Auntie Jula ay nagyaya pala na pumunta doon sa ilog, doon sa dike ng Maguiron. Ayan, at on the way na kami papunta doon sa malaking ilog mga kalumlum at dito na rin kami tumaan.
Ulan. Ayan, so dito mga kalumlum ay nagkaroon dito ng baha.
Didi, nasulat sa didi. Ako didi.
Ano yan? Nasulat. Nasulat ng baha. Ah, okay.
Oo, nagakuan dyan.
Paano pag nagabaranunoy?
Napuno na baga.
Engkwan.
Stagnant.
Para sulsog na. Hindi man sana kami nagadong sa unahan pa.
Mag-i-issue so daw kung sa ilog. Oh. Mother.
Nadumpag.
Oo. Dito dumaan yung baha.
Tubig. Ito, dumaan yung tubig.
Oh, Lyle, be careful. Loy, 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 loy. Ayan. Ayan, uncle tayo.
Eh,
Ayun. May mga water lilies.
amo, di, pinagkuan.
Water lilies.
Nagba, di din na.
Ayan, so nagbaha dito dahil sa ano, yung Kristine. Mabagal kasi yung takbo ng Kristine. So dito sa amin sa Bicol, nag 15 kilometers per hour. Or nag 10 kilometers per hour yato no ma? Pero tans 15 kilometers per hour.
10 kilo.
10 kilometers per hour. So kaya nagbaraha. Ayan, so kami po ay pupunta dito sa ilog. Titignan namin.
Nga dito sa inyo, bina.
So tinubig pala dito.
Kararom na pala ang tubig didi.
Nung April ay pumunta din kami dito. Ngayon ay matataas na yung mga damo. Hello. Diba Gretchen, nung pumunta tayo dito nung nakaraan, nung April ba gayon, diba?
Opo.
Ano, mababa lang yung mga damo. Ay, malinis baga dito.
Sobrang linis po.
Oh, tapos ngayon matataas na itong damo.
Ang dami ng damo.
First time mo, Dede Ben? Oh, di ka man pala nakaiba sa mo nung April. Kaiba naman sa to si Bindoy.
Dapat talaga tanaman ng mga punong kahoy. Dapat
Madamo na. Ayan, so andito na kami sa Dike. Aray ko, may nangagat. Wow. Napakaginhawa ng hangin.
Ayan po, kami ay aakyat dito sa dike.
<laughs>
O di nga, siguro kayo, di supan, di kayo, daw di supan, o TV, nung kuan.
Didi kita sa kano ato nagrabas.
Amante. Maring nga niyan, tita, ayo dike, kung wala di dike, kupan talaga di ba?
May namimingwit pala dito.
Oo.
Diretso niya, diretso.
Yung naming wit. Dagat-dagat gayon.
Nag-akaw. Baga na kuno dagat-dagat. Naramdaman mo nung rimin sa to. Sabi mo dagat na.
Kumuha na.
Umpo, ang riming. Ayan, so dumaan din pala dito yung tubig.
Grabe si water lily. Nagkaturumba oh.
Malakas ang agos ng tubig.
Sakit na pala di diyan.
Ano na
Atos pala.
isa pagkita. Isa pala ito no natin.
Ay, supan, so, sa likod tangkan, so, talaga.
Sumada. Kahapon, taas yung level ng tubig dito. Ano, 24 hours yung tinagal yata ng ano, ng ulan. Dahil sa sobrang ulan, tapos mabagal yung takbo ng ano, bagyo Kristine. Kaya nag-apaw na yung mga tubig, binaha talaga ang mga kalumlum dito sa amin. May namimingwit po dito. Hello! So,
Ayan, may nagliligo pala itong mga bata
mga naliligo tong mga bata. So yung bahay namin pala ay nandoon.
dito sa
Ayun, doon kami galing mga kalumlum. Doon, doon. So medyo malayo na itong aming narating.
ginawa nila ng swimming yung sapa.
Kala, kuwan kala pa na ulong.
Kailan mo kami len dito? Ay, picture ka mo.
At ayan si Hector Guapo ang may-ari nitong ilog.
Picture, picture. So dito pala ay dinaanan din ng
Baha.
maliit na ano, yung sapa.
Sapa.
Yan, sapa.
Diyan. Grabe yung agos ng ilog. Malakas ang agos ng ilog.
Itong mga ato usa, di na ano din.
Ritzy, wag dyan, mahulog ka. Ha?
Ato namin weti.
Doon sa dulo.
Meron ditong mga namimingwit ng isda. Ayan po. Ah, dito, anong bulod na nga yan?
Binte.
Binte. Binte legs.
Ang layo na pala natin, oh.
<laughs> Mahangin. <laughs> Mahangin, nagliliparan ng mga bunga. O, dito baga tayo nag-picture-picture?
Dito ba tayo ano?
Papa.
Yung mga...
So, kakwa na yan.
Ano, ito pang ano.
Ayan, yung bahay namin ay nandoon. Ayun. Malayo na rin pala yung aming nilakaran.
Oo, ito. Ito, oh, may ito.
Yung rooftop ng bahay namin nandoon. <laughs>
So, ayan po sa mama, tinatanaw nila yung namimingwit ng mga isda. Ayan po, may mga namimingwit po ng isda. Yan. Namimingwit sila ng mga isda. Diyan sa ilog. Ayun na sila, punta doon. Ayun sila, tumigil na sa paglalakad. Hindi na sila pumunta dito. Ayun, namimingwit po sila ng mga isda. Nakatanaw si Arcely. Ganda ng hangin, ama. Huh? No. Ayun doon sa dulo. Ayun. Ano ba?
Tara na.
Tara na, uwi na tayo. Baka maabutan tayo ng ulan.
O di ba, ito baga benso balay tao to.
Ah.
Marayo pa ng sa inalian ta.
Ayun yung buwan. Guys, grabe po yung agos ng tubig dito sa ilog. Kasi kung wala itong dike, wala itong dike, baha dati.
Ha? Kung wala itong dike, sigurado yung tubig ay mas malawak ang sasakupin ng baha. Umapaw ito mga kalumlum. Tumaas yung level ng tubig dito.
Ayan, select ng lumagavlog. So kami ay babalik na ng bahay dahil baka umulan na naman.
Sakit niya. Baka parang naglawak yung ilog. Dati noon bumaba kami dito eh.
Ay, nung nakaraan na pagpunta namin dito mga kalumlum ay bumaba kami dyan. So ngayon ay, ayan, mataas nga ang level ng tubig. Nakakatakot. Nakakatakot kung nag-super typhoon ng bagyo. Pero sana, huwag nang maulit.
Ito si Bindoy ah.
Ha?
Ito na yung
Ay.
Si Bindoy. Ay, bahay ni Bindoy. Ayun ah. Gretche, ano pinipitas?
Si Gretzy ay nangunguha ng bulaklak.
Anong bulaklak yan, Gretche?
Anong bulaklak yun?
Tantan? Anong bulaklak yan?
Bulaklak. Bulaklak na kulay yellow.
Bulaklak na dilaw.
Ah, pwede man po dyan. Kaya, dito kaya, Tads, alangkaw, kaya di na umagi.
Alam ko kayo dito, hindi nalagod ka mo magkuhan. May, oh, may
Saan po tayo dadaan dito?
dati doon tayo dumaan.
Mataas kasi doon.
Dito, mababa.
Tatalon pa.
Ano Gretche?
Ano yan, Tad, sa ano mo, lapok? Lapok? Lapok yan sa ano mo, sa labteng. <laughs> Nagpicture baga tayo dito noon.
Grupo.
Tapos ngayon ay ano na, madamo na.
Ha?
Mabilis tumubo ang mga damo. At ya dito, sa rin niya di na building.
Alin?
Ayan.
Sa
GCC. Ngayon, Gretchen, kinukuha mo dyan. Yan yung nagtitiplok yung dahon.
Pag inawakan mo, parang natutulog, nahihiya.
Oo.
Yung parang po ito, oh.
Ito, katulad niyan. Ayan, oh.
Makahiya.
Makahiya ang tawag dyan.
Ayun na yung kasama mo.
O, tara na.
Wait lang, last na. Last na.
So ayan po, pauwi na po kami. Ayun po sa ante. Pauwi na. Puro damo. Dinadaan dito. Kakatakot dito kung may ahas. Ayun po sila.
Video yung ano, grabe, oh, ang taas na kaagad ng mga damo. Amo pa, ito di makabulay na. Lagpas tao na. Kaya sa atin, ang nakasagapon sa atin, itong balay ni ano,
May cake po dito. What? <laughs> Lai. Kaya ma? Exercise. May cake pa rin dito. May cake pa. Daming cake. O, ayan o.
flash tags.
Nandito po yun.
Tags na.
So dito talaga dumaan yung tubig. Doon sa amin, sa likod bahay, tapos pumasok na rin doon sa CR, sa banyo, yung tubig.
Yan ang baha. Pwede mga wat.
Pero buti na lang ay hindi masyado putik yung tubig na pumasok doon sa aming bahay.
Na. Na.
So dito ay putik talaga at lagpas tao yung baha.
Ah. Okay. Diyan.
Careful.
Ay, bakit ato nini inagan? Dito na yan, natandaan.
Alin?
Diretso po yato, ante.
Sa ibon.
Pero diyan na lang para shortcut.
Dito sa ibon, hindi na sana ta shortcut dito.
Oh, shortcut diyan. Makiagi na lang ulit kita. Ito ay dumaan yung baha. So lagpas tao yung baha dito.
Kaya na lang.
Kami ay makiki daan dito. Nagbag doon yung ano
Ha?
nila,
Oh, magpagdang ko na, no?
pader na wash out ng yan.
Bar daw.
Ayun din si Juan.
Si Auntie Julie.
Ah, ayun pala si ko na.
Nagbagdaw sa kudalo no.
Makiagi po.
Kararo.
Opo, nakakatakot.
Lampas. Lampas tao.
Okay.
Nag-aabi baga po. Kalakaw.
Okay, agi.
Duman.
So wash out pala dito.
Ha?
Amo nga ni, linag nung baha diyan.
Pati ba di nila pokma?
Ginamo.
Di pala no, hanggang didi. Kaya so didi digit man dito.
Diretso dito diyan.
So dito man didi mas gagay.
Baga di baga nagagay mga hindi diyan kako ano, yan eh. Dito na.
Nagagi man dyan? Ay, ayun man, no, tinubig man pala, no?
Ayun baga nagagi diyan tinubig man diyan kakuan.
Ay, di yung minaging baha.
Hindi gani di tinubig man kakuan.
Lalapok na ni. Hindi. Ay, nagaging tubig, oh.
Diyan na baga
Ay, balay nila. Puro wiring pala yung ganito.
Ito yung nasunog na bahay.
Manipis sa wiring ginamit kapag mga so mga ano high power ng mga wire ang pinagagamit sa naga kuno baga sa
ito pa yung nasunog dati.
Hmm.
Hindi na kayo dahil pabalayan, ano?
kaya nasulo so dapat so ano pala sabi niya sa mga karakilong wire sa mga alangkaw na mga voltage ng mga wire.
Hanggang dito tinubig man daw diyan.
Ah, pati dito, ano, tinubig din dito.
Oo.
Sa dayo
Yan.
So, kadret, ama de, oh.
Magbibisita tayo sa bahay niyo, Gretzy. Sa bahay nila, Gretzy.
May bahay na kayo dito na kayo.
Dumaan pala dito yung ano, baha.
Oh, dito pala nagagawin.
Hmm.
Dito pala.
Okay. May pamanok tayo pakpak nakalupad tayo.
<laughs>
Manok yan pa.
<laughs> Ora galag isip ko nakalupa.
Sana all manok.
Ah.
<laughs> Sana all manok para
Amgay ng pato nakalupa naman.
Hindi man din na makaagi tao di ay mga tubig.
Mga ni. May nakita ta kung abuton kita nguran bata di lang labo.
Una, kung di na li. Arani na.
Pero mas kina.
Oo.
Pwede ka nang mag-swimming diyan, Gretzy.
Liit naman.
<laughs> Malinis naman baga, oh. May isda, wala. Meron.
Hugis na paa.
<laughs> Kami ay babalik na ng bahay. <laughs>
At least di makita nila kung sa dilim.
Hindi na di nagagi baha talangkaw.
Mm.
Di.
May ano, oh, may pusa. Meow. Gretzy, may pusa.
Ay, pusa sa inyo, oh.
Ayan, no.
O di, oh. Uwi ang sa ibabaw sa nato.
Ayan yung nana.
Yan dyan, naman. Isa na ko siya.
Hindi ko aram.
Man, di dalaga na na. Kuang ko. Kaya ba ko na kuang nakakaw na pino.
Sayang.
Ah.
Ang ganda ng mga bulaklak. Ayan, no, lapok.
No.
Putik. Putik.
Tigpa, ito. No.
Putik pa.
Umapaw yung ano diyan, yung tubig diyan sa may tulay.
Yes, pamara na.
Yes. Makikimarites dito sila <laughs> Auntie Julie.
Ay, kaababa sa balay ninda.
<laughs> Ngayon, so binaha dito kagabi.
Kapayan, grabe. Diyan ka na nabiiing ko.
Baka iniwang na pare.
Ay, ba na po dito. Ha? No? So ayan po, punta daw po sila kay Uncle William. Binaha din po dito. Ha?
Natabanan sa William, sa second floor.